Hello, baby. Hi. Ayan na yung mga pinapamili namin, mga kanoypi. Pangrekado sa ano, sa lulutuing karne ng baboy. Ayan. Hi. Hi. Bili pa ng tubig mo na, oh. What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes, mga kanoypi, lalabas na naman tayo. Bali, nag-message sa akin si Auntie Lisa. Hindi ko daw susunduin sila ngayong araw na to dahil may sakit yung kanilang apo. So, yan, lalabas na tayo. At magantay na lang tayo ng pasahero natin doon sa EGL. No? Dala ko na yung tubig ko. Ayan. Bali bukas, mga kanoypi, araw ng Martes, kukunin ko yung baboy doon sa ano, sa Umingan kay Kuya Wiltan. Ayan. <laughs> Isasakay natin kay Mia yung baboy doon. Okay. Kasi sa Miyerkules, binyag ni Bibi MYKA. Ayan. Birthday sabay binyag, mga kanoypi. Isahan na lang yung celebration para ano, mas tipid. Okay. Maraming maraming salamat nga pala sa mga subscribers ko. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat, mga kanoypi, sa suporta. Ayan. Shout out kay ano, kay Sir Winston Duran, kay Kuya Ron De Leon, kay Kuya Ber Tungpalan at Ate Barbara, kay Madam Madeline Corrales ng Hawaii. Thank you, thank you so much. Buksan na natin tong gate nang makalabas na tayo. Bali, umambon din kagabi, mga kanoypi. Tumigil lang din. Saglit lang na umambon. Buti na lang hindi siya lumakas. At hindi nabasa si Mia. Hindi ko na kasi nilalagay yung ano, yung cover, mga kanoypi. Saka na lang ilagay pag ano, umuulan na naman, no. At sana hindi umulan sa Miyerkules. Ayan.
So, ayan si Mia, mga kanoypi. Alright. Ayan, nandito na tayo sa EGL, mga kanoypi. Saan, Uncle? Ay, tricycle. Chok! Ayan, karga natin si Onyok, mga kanoypi. Sana. Sino?
May tali ka.
Meron yan. Pati na, ma'am.
Hindi. Wala.
Tanyaw. Lan tatay niyo. Sa ikato na may mesa. <laughs> Mariano. Okay. Ayan, baba na natin si Unyok, mga kanoypi. Akong kargam to yan.
Wala na.
Okay, thank you.
Galante ngayon si Unyok, mga kanoypi, ah. <laughs> Binigyan tayo ng 60. Plus yung 20 kanina, naka-80 tayo, mga kanoypi. 80 pesos yung buena mano natin, ah. Alright. Tara, punta na tayo ng EGL. Ayan, may pasahero tayo, mga kanoypi. Tara, ate. O, so walang pasok, no? Wala daw pasok.
Wala daw pasok?
Antayin ko na, ate. Antayin na natin, mga kanoypi. Saglit lang naman yun eh. Ag-shoutout kayo na, crowd. Nanagan niya, oh.
Jimmy.
Tapos, eh, naka-video kayo na eh. Yung mga bata na kilala tayo, mga kanoypi. Antay! Itulog ko lang mabibit na eh.
Dito na po.
Ay, thank you, madam. Tatakay lang na ilugan ng te, ah. <laughs> Kabisado ko. <laughs> Thank you, ante. Ayan, nahatid na natin si ante dito, mga kanoypi. Ngayon, balik tayo ng EGL. Or hanap ulit tayo ng panibagong pasahero natin.
Ayan mga kanoypi, kakatapos ko lang nagpakain sa ating mga manok na Dekalb White at Dekalb Brown. Tapos dito, yung mga maliliit na Dekalb White, ayos na rin, napakain ko na. Nagpalit na ako ng sapin nila sa kulungan. Papakita ko sa inyo mamaya mga kanoypi. So ito na yung mga Dekalb White ko. Ayan, ang dami na namang itlog. So ang maganda, nakaka-harvest ako ng paisa-isa na jumbo. Ayan mga kanoypi, jumbo size na naman to. Dalawa yung egg yolk niyan mga kanoypi. At itong mga manok na to, ayan mga kanoypi, March 5, 2024. Magsi 6 months pa lang yan next month mga kanoypi. Ayan. Tignan niyo yung kulay nila, ibang-iba na ano. Dahil yan sa ano mga kanoypi, sa pinapainom ko na ano, na egg 1000, kaya nagkaganyan na yung kulay nila. Pero maganda naman no. Parang hindi Dekalb White. <laughs> Parang may lahing iba no. Humalo na sa kanilang balahibo oh. Oh. Ayan. So, mangingitlog pa yung iba na yan mga kanoypi. Yung iba hindi pa nangitlog eh. At dito tayo sa ano, sa mga Dekalb Brown ko. Gusto ko lang ipasilip sa inyo mga kanoypi. Ayan. Kanina nung nagpakain ako, meron akong nakitang ano, isa dito na basag mga kanoypi. Tinapon ko na yung isang basag na yon. Ayan. So ganyan yung mga manok natin ngayon. Nandun oh, nasa baba yung ano, yung tinapon ko na ano, na basag na itlog. Sayang nga eh. Alright. Anong oras na mga kanoypi? Kakatapos ko pa lang na pinakain sa kanila. Nagpakain. Grabe, init. Init na naman. So, ipapakita ko na naman sa inyo yung mga bago kong alaga na sisiw. Sinara ko na kanina to eh. Gusto ko lang ipakita sa inyo mga kanoypi, para ma-update kayo. At itong ano, itong Mga sisiw na to, binili ko nung August 15. Ano na ngayon? Anong petsa na? 20 na ata mga kanoypi. Ay hindi, 19 mga kanoypi. August 19, ilang days pa lang nila. Ayan. Nilagyan ko na siya ng ano, ng ganito para tanda ko yung ano, kung kailan ko na nabili yung sisiw. Ayan. August 15. August 19 pa lang ngayon. Ganyan na sila kalalaki mga kanoypi. Ayan. Yan ay mga alaga ko na ano, na Dekalb White at 45 days. So ayan mga kanoypi, bali papunta tayo doon sa ano, pag-aarkilahan natin ng ano, ng lamesa, upuan at plato, baso. Ayan, para may magamit sa binyag ni Bibi MYKA, no. So samahan niyo ako pumunta doon. Wala mga kanoypi, wala pa daw yung ano, yung katiwala doon sa ano, pagkukuhanan natin ng mga plato, ganon, mga lamesa. So pasada muna tayo. Ang kailang kal?
Sacred Heart.
Ay, Sacred Heart. Apang kumampailan na di belt bag ko, angkal. Ayan mga kanoypi, nakakuha pa tayo ng pasahero natin. Ayan, hinatid natin diyan sa Sacred Heart. Ay, pasahero tayo mga kanoypi. Anelco. Thank Shout out! Naka-down, boss! Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng 50 pesos. Ayan mga kanoypi, nandito ako sa tapat ng SM ngayon. At inaantay ko si Madam Luz. Sabi niya pababa na eh, baka nasa second floor or third floor pa ng SM. Kaya antayin natin dito sa labas. At mukhang ulan pa. Sana nga wag ituloy mga kanoypi, wag tumuloy yung ulan para ano, hindi mabasa si Mia. <laughs> Bali, hindi nagpahatid kanina si Madam Luz dahil ano, may kasabay daw siyang pumunta ng SM eh. Ayan, susunduin lang natin.
Teka muna, yung mga tinapay ko.
Oh, doon na lang sa taas, madam.
Teka, may mga prutas pati. Ayan. Tapos may mga prutas pa ako na ano eh. Eto, sa taas ng, sa ibabaw ng ano mo, ng galon mo. Tapos uupo ako.
Opo, madam.
Upo muna ako.
Oh, sige.
Tapos, bigay mo yung bag ko. Ay, bag na, bag na. Saan natin na? Naku, sana hindi mabasa yung maleta ko.
Madam.
Sana, lagay mo na yung maleta ko. Sana hindi mabasa yung maleta ko. Salamat. Tapos, teka, teka, teka.
Ayos lang, madam.
Yung paa ko hindi pa ayos. Ay,
Yun na yung prutas nyo dito, madam. Tissue naman yun eh.
saan ang prutas?
Ito, madam.
Tissue lang ito.
Oo.
Tama. Ay, tama. Okay.
Sundo. Saglit, madam.
Hindi ko na ano yung Ay, huwag mong ilalagay sa ano, hintayin mo lang ako, bubuksan natin. Yung susi, hindi ko na i-separate, pero hindi ko na. Ay, Ruel, hawakan mo to. Ah, ito yung itlog.
Ay, oh.
Dalahan mo ako ng itlog. Ito yung pagsundo mo sa akin.
Oh, sige.
Sandali lang ha. Kasi ayoko nilalagay doon. May umihiga yung mga pusa. Tapos, may allergy ako sa buhok. Nag-ano yung mata ko.
Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin si Madam Luz. At binigyan naman ako ng 250. Tapos yung bumili na naman siya ng ano, ng itlog. Itlog ng Dekalb Brown mga kanoypi. Nag-order siya 12 pieces. Ayan, naantay ko sila Mrs. at Baby MYKA mga kanoypi dahil pupunta kami ng bayan. Ay, nandito na sila oh. Ay, sasakay na naman ang brum brum na.
Yeah.
Ay, wow. Sakay ka dito.
Okay.
Ay, wow.
Kapit.
Ay, wow.
Kapit.
Ay, ang ganda ah. Ay, ang ganda. Ano oh.
Kapit.
Ka. <laughs>
<laughs>
Doon tayo sa kuwan. Hello, baby. Hi. Ayan na yung mga pinapamili namin mga kanoypi. Pang-rekado sa ano, sa lulutuing karne ng baboy. Ayan. Hi. Hi. Bili pa ng tubig mo na. Oh. Alright, thank you.
Ano bang wine mo?
Andyan na yung ano, binili namin mga kanoypi. Pang-rekado.
Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa bahay. At buti na lang hindi kami nabutan dyan sa daan ng ulan. Nandito na kami kanina sa garahe ni Mia. Papatak-patak na yung ulan. Ayan, bumuhos na yung malakas na ulan, tapos na. So ngayon lang tayo na nakapag-vlog dahil malakas yung ulan talaga. At nandito na yung pinamili namin. Diyan na rin yung tubig ni MYKA na dalawa. So nandito sa loob si Baby MYKA mga kanoypi. Hi!
Hi! Come on.
Hi mga kanoypi! Come
Hi! <laughs> Tit! Mo nga sila, bebe. Tit! Ah, wow!
Yehe na! Yehe na! Yehe!
Clap your hands na! Clap! Yay! Tit mo na!
<laughs> Yay! So, ayan mga kanoypi. Bale, kulang pa yung nabili ko na na rekado. Wala pa yung mga gulay. At bukas ko na lang bibilihin. Saka hindi ko rin napuntahan yung pagkukuhanan natin ng lamesa, mga upuan. Kasi lumabas mga kanoypi, kaya hindi na ako nakabalik doon sa kanila kanina. At bukas ng maaga, pupunta pa ako ng Umingan para kunin yung baboy. So siguro pag uwi na lang namin galing Umingan, saka na lang ako bibili ng mga kailangan at yung wala pa dito na mga rekado, mga gulay. At pupuntahan ko na rin yung lamesa. Sana makuha ko na bukas at kumpleto, pati plato, kutsara <laughs> para walang problema, no. Tapos hapon, pupunta naman ako ng San Nicolas. Bising-busy si Kanoypi bukas mga kanoypi, hindi tayo makakapasada. Baka hindi ko na rin masundo yung siniservisan ko dyan sa AGL, si Auntie Lisa, yung kanilang apo. Ayan. So, yan. Abangan nyo na lang yung gagawin natin bukas mga kanoypi. At magiging busy tayo bukas para sa pag-prepare ng birthday at binyag ni Baby MYKA. So maraming maraming salamat mga kanoypi. Thank you so much sa inyong lahat na walang sawang suporta sa panunood at sa no skip ads na ginagawa nyo. Maraming maraming salamat. Kita-kita tayo bukas sa panibagong vlog ulit. Stay safe lagi. I love you all and peace out.